Guys, nandito tayo ngayon sa ano, sa mga malalaking bato. Tingnan niyo, ganda. Malalaking bato. May mga ano talaga. Ito tayo, aakyat tayo doon sa may ano. Nakakatakot kasi dito. Kasi may mga, wow, ang ganda. Ayan siya. Ang ganda. Wow, ang ganda. Oh, ang ganda, guys. Wow, ang ganda. Tingnan natin kung malalim dito. Oh. Mababaw lang siya. Ayan. Pero doon sa pinakamaano, may mga bato-bato. Ayan, guys, ang ganda. Ayan. Ang ano kasi malalim, di ay mataas siya. So, guys, nandito tayo ngayon sa ano, ayan oh, ang ganda. Kaya lang ano siya, ayan, punta tayo ngayon dito. Ayan siya. Guys, ang ganda oh. Ayan. Ayan siya, guys. Ang ganda. Nakakaaliw dito. Ito siya. Wow, ang ganda. So, tingnan natin ayun dyan. Ayan. Wow, ang ganda. Pupunta tayo sa taas. Ayan. May mga ano, may mga ano dito. Ayan. Akyat tayo dito. Pero may matalim kasi yung may mga bato. Yan siya. Yan.
Ano nga natin dyan? Yes. Ano kaya yung mga ganyan? Ayan siya. Ay. Ayan siya, may mga bato-bato. Ay, dito kasi maganda, guys. Ayan. Dito tayo umupo. Oh, ang sarap ng hangin, oh. Tingnan niyo, guys. Wow, ang sarap ng hangin. Hello, guys. Wow, ang ganda. Nakaka-encourage. Yan, guys, ang sarap. Ayan. Guys, tingnan nyo ang paligid. Ganda, no? Ayan siya. Wow. Ang ganda naman yung cave na yan, oh. Ayan, guys. Wow. Ayan. Ang sarap dito. Ang ganda. Kasi dito, kapag namamasyal ka, marami kang maalala, mga mahal mo sa buhay, lalo sa mga nanay natin at tatay natin, nung lumaki tayo. Ayan, yung mga pinagdaanan natin na hirap sa buhay. Ang sarap balik-balikan ng ganitong buhay kasi lumaki ako sa ano, malapit kami sa dagat nung bata pa ako. Ayan, guys. So, gustong-gusto ko itong lugar na to. Kahit medyo malayo, talagang pinupuntahan namin siya. Ayan. Saka ang ganda kasi. Ayan. Nakakagaan ng damdamin. Ayan. Tingnan yung paligid. Ang sarap. Lalo kapag naglalakad kayo. Wow, ang ganda, guys. Ayan. Wow. Ayan. Marami namamasyal dito araw-araw. Ayan. Ganda kasi siya. So, maglakad na tayo at titingnan natin ang kasama natin. Ayan, guys. So, ayan siya. So, guys, punta kayo dito sa Currimao, Ilocos Norte. Malapit lang kami dito. Ito yung mga tourist spot namin na malapit. Kasi ano lang siya, 30 minutes lang hanggang sa Laoag to Currimao, Ilocos Norte. Maganda dito, guys. At saka marami namamasyal araw-araw. So, ano, subukan nyo lang dito. I-Google nyo, i-ano nyo lang sa mga map ninyo. Kasi maganda. Marami talagang tao, hindi ka naman natatakot, nakakatakot mga tao dito kasi mga Ilocanos, mababait sila, guys. So, i-encourage ko sa inyo na pwede kayong mamasyal dito anytime. Yan, guys. Ayan na. So, pupunta na tayo dun. Ayan ang mga tao, yung mga kasintahan. Ayan, guys. Ayan. Sige.
So, akyat na tayo, pababa na tayo. At, ayan. Daanan natin. Wala naman sigurong ahas dito sa dinadaanan natin. Guys, ayan. Ayan, so punta tayo ngayon doon sa may hagdan. May hagdan kasi doon. Paakyat at pababa. May mga kubo-kubo dito. May mga nagbabantay din. Ang ganda, ano? Ayan. Dito ay libre lang. Walang bayad itong mga cottage nila. Ayan. May mga lutuan. May mga lutuan na din yan. O, tingnan niyo yung lutuan. Ayan guys, ang lutuan. Ayan. Ayan guys. Ito naman yung cottage. Ayan. Ayan. Maraming pumupunta dito. Ito yung hagdan. Ayan. Meron siyang ano, itong kahoy na upuan. Buhay-buhay na, buhay na buhay na kahoy, guys. So, akyat na tayo. Ayan na. Ito na tayo. Ayan, ayan, guys, maraming tao. Meron kang nakuhang bato? <laughs> Wow. Ano yan?
Mountain. Oh, it's a mountain.
Uy, talaga ah.